Piyesta karon nila ni Saint Michael, Gabriel ug Rafael, ang atong mga archangels. Pero diri ko mo focus kang Saint Michael. Kay one time, nag-Christmas party mi kuyog sa mga batanon, naay usa ka batanon nga ginasamok diay siya sa yawa. So, nagwild. Dili ko trained sa exorcism, kanang magpahawag yawa. So ang naa ra gyud nako nga weapon pagtan-aw nako sa akong pitaka is exactly kini. Kining prayer nga magpatabang kang Saint Michael. Diay prayer sa likod. Naa pud ko'y gamayng holy water. Now, with this weapon nga mao ray ni nako, dako kay kog pagsalig at that moment nga tabangan ko sa Dios. Ug tuod man, paghuman gyud nakog ampo ani nga kinasingkasing, nakatulog ang batanon ug pagmata nagsuka ug gigutom. Pag-refer nako sa among official exorcist, tinuod ang pagsuka is ang paghawa sa yawa. So mga igsuon, effective kaayo ning prayer nga magpatabang kang Saint Michael. Nganong epektibo ang prayer? Unsay makapa-epektibo sa prayer? Kung magpatabang gani ta sa Ginoo, ayaw gyud pagduha-duha. Salig niya 100%. Okay? Now, nganong makiistorya man ta nilang San Miguel? Sila ba ang atong gisimba? Of course not. Ang Dios ang atong gisimba. Nisangpit ta sa tabang nilang San Miguel kay naa man gud sila kuyog sa Dios didto sa langit. So makatabang sila nato. Madala nila ang atong tuyo ngadto sa Dios. And kabalo ang Dios nga kining mga anghel, mga messengers ni sa Dios. So mga igsuon, magpatabang ta sa Dios kung gisamok ta sa yawa, sangpit sa Dios kay automatic ipadala niya si San Miguel, iyang sundalo. Dayon ang akong tip, please, ayaw gyud pagduha-duha. Salig gyud sa Dios nga mutabang siya.